Sa digital na mundong ito, ang paggamit ng social media ay naging isang napakalaki at makabuluhang bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay. Ang paggamit ng social media ay lumaki substantially sa mga nakaraang taon. Nag-raise din ito ng concerns tungkol sa maaaring impact nito sa psychological well-being ng mga gumagamit. Ayon sa article na sinulat ni Gary Goldfield na The Dark Side of Social Media, ang statistic ng mga kabataang merong depression ay tumataas dahil sa patuloy na paggamit ng iba't ibang social media platform. Ang mga ito rin ay posibleng mag-promote ng body image dissatisfaction, increase the risk of addiction, at cyberbullying. Maraming tao ang gumagamit ng social media, mula sa mga matatanda hanggang sa mga kabataan. Meron ding iba't ibang dahilan kung bakit nag-i-engage sa social media ang karamihan. Tulad ng para maging updated sa current events, staying in touch sa mga kapamilya at mga kaibigan, para i-share ang kaganapan sa sariling buhay, para sa entertainment, at para rin magkaroon ng additional income. Sa kabila ng dumaraming negative impact ng social media sa buhay ng tao, hindi maitatangging meron din itong malaking tulong sa ating buhay. Alamin natin kung paano nakatulong ang social media tulad ng Facebook para mahuli ang suspect sa ilang nai-report na robberies at murders. Noong twenty ten, ilang karumal-dumal na krimen ang nakapagbigay kilabot sa mga residente ng Angeles City sa probinsya ng Pampanga. July twelve, isang normal na Lunes para sa mga Angeles Police, nang nakatanggap sila ng tawag tungkol sa multiple murder sa isang kilalang hotel. Ayon sa report, isang hotel staff ang nakakita sa mga naagnas ng katawan ng sixty years old na si Geoffrey Alan Bennon na ipinanganak sa South Africa at ang twenty years old nitong Filipina girlfriend na si Abigail Helena. Ang dalawang biktima ay kapwa nagtamo ng tama ng baril sa ulo. Pareho ring merong nakatakip na bagay sa mga mukha nito. Ang naturang insidente ay naganap sa Oasis Hotel and Villas na nasa Clarkville Compound sa Barangay Anunas, Angeles City, sa probinsya ng Pampanga. Ang hotel ay popular sa mga foreigners dahil na rin sa ganda nito, sa masasarap na pagkain at sa relax and friendly environment. Kapansin-pansin ding walang sign ng forced entry sa silid ng magnobyo at kahit na anumang senyales ng struggle. Nawawala rin ang ilang gadget na pagmamay-ari ng mga biktima tulad ng laptop at cellphone. Pinagtataka rin ng mga pulis na ang mga pera at alahas ng mga ito ay nandoon pa rin. Hindi pa man nareresolba ang multiple murder sa Oasis Hotel, nakatanggap na naman ng tawag ang Angeles Police tungkol sa panibagong natagpuang crime scene.
Natagpuang patay ang fifty-one years old na si James Bolton Porter na isang British national at ang twenty-two years old na pinai-live-in partner nitong si Melissa Madarang sa kanilang tahanan sa four eleven Nicola Street, sa Santa Maria Subdivision, Barangay Balibago. Ang magkasintahan ay kapwa merong tama ng baril sa ulo at dibdib. Agad na napagtugma ng mga otoridad ang posibilidad na connected ang multiple crime na nangyari sa Oasis Hotel, apat na araw ang nakakaraan, at ang murder nina Porter at Madarang. Ang dalawang krimen ay parehong merong foreign national na biktima. Pareho rin ang kalibre ng baril na ginamit sa dalawang insidente. Robbery ang nakikita nilang motibo sa mga krimen. Sa kabila nito, wala pa rin silang lead kung sino ang suspect. Pasado alauna trenta ng hapon, araw ng Huwebes, noong July twenty-two, inireport ni Angelito Prado ang pagkakatuklas nito sa mga wala ng buhay na katawan ng retired American Master Sergeant na si Albert Mitchell, seventy years old. Ang asawa nitong si Janet, na fifty-three years old. Bukod sa mag-asawang Mitchell, pinaslang din ang tatlong kasambahay ng mga ito, sina Isabel Fajardo, ang kapatid ni Angelito na si Marisa Prado, at Gilberto Catli. Ayon kay Angelito, na security guard ng Hensonville Court Subdivision sa Malabanias Village, kung saan nangyari ang krimen. Isang lalaki umano ang pumasok sa subdivision bandang tanghali ng kaparehong araw. Nang papalabas na ito ng naturang lugar, kapansin-pansin na marami na itong bitbit. Hindi man kilala personally ng guard ang lalaki, alam naman niyang sa mga Mitchell ito nanggaling. Dahil sa kutob na posibleng meron itong hindi magandang ginawa, ibinilin pa ito ni Angelito sa kasamahan na huwag papalabasin ng subdivision, saka tinungo ang bahay ng mga Mitchell, na fifty meters lamang ang layo, sa guardhouse. Dito na niya natagpuan ang karumal-dumal na krimen. Nagmamadali siyang bumalik, pero wala na doon ang lalaki, iniwan din nito ang mga dala. Sinubukang sundan ni Angelito ang lalaki na sumakay ng tricycle. Ayon sa driver, ibinaba niya ito sa Marisol Village na hindi nalalayo sa Hensonville Court Subdivision. Sa kasamaang palad, hindi na nila ito naabutan pa. Natagpuan sa loob ng sako ang mga gamit na pagmamay-ari ng mga Mitchell, tulad ng wallet, computer accessories, at D V D player. Ang lahat ng biktima ay nagtamo ng tama ng baril sa kanilang ulo at dibdib. Natagpuan din ang ilang basyo ng bala ng baril. Isang facial composite ang ginawa, ayon na rin sa description na binigay ng dalawang eyewitness. Inilabas din sa media ang naturang sketches sa pag-asang makakapagbigay ito ng lead sa mga otoridad. Nag-offer ng one hundred thousand Philippine peso o two thousand five hundred American dollars ang Angeles City Business Community para sa reward ng sino mang makakatulong na maaresto ang suspect. Ayon sa police investigation, ang magnanakaw ng mga gadget ay gumamit ng iisang uri ng firearm sa lahat ng murder. Naging malaking katanungan din sa mga pulis ang kawalan ng forced entry, kaya hindi nila inaalis ang posibilidad na kilala ng mga biktima ang suspect. Isang pamangkin ni Janet Mitchell na nagngangalang Mariz Androneda ang nakakita ng sketch. Agad nitong napansin ang malaking pagkakahawig sa kanyang Facebook friend na si Mark Dizon. Sinasabing si Androneda ay nakatira sa puder ng tiyahing si Janet. Nagkataong wala siya sa bahay noong naganap ang krimen. Kilala rin di umano ng mag-asawang Albert at Janet ang lalaki dahil ito ay dating nanligaw sa anak nilang si Zarina. Ayon sa salaysay ni Androneda, madalas daw dumadalaw si Dizon sa bahay ng mga Mitchell. Ilang beses din daw nitong nirepair ang ilang sirang gadgets ng pamilya. Kinumpirma ng dalawang witness nang pinakita ang Facebook account ng lalaki na si Mark Dizon nga ang nakita nilang galing sa bahay ng mga Mitchell ng araw na pinaslang ang mga ito. Inilabas ng mga otoridad ang picture ni Mark Dizon sa media bilang person of interest. Nagsimula rin ang operasyon para ito ay matimbog. Si Mark Dizon, na twenty-eight years old, ay isang computer technician at nagtatrabaho bilang isang reflexologist. Lumaki ito sa isang maalwang pamumuhay. Sa kabila ng magandang environment na kinalakhan nito, na-involved naman ang lalaki sa carjacking noong taong two thousand three kasama si Edgar Bognot. Isang warrant of arrest din ang ni-issue para kay Dizon at Bognot noong January thirteen, two thousand five para sa mga kasong robbery at carnapping. Nagplead ito ng not guilty sa carjacking. Hindi naman dininig sa korte ang kaso nang hindi naka-attend sa preliminary hearing ang complainant. Meron din itong obsession sa mga gadget at kakaibang interest sa mga iba't ibang uri ng baril na madalas nitong nipopost sa kanyang Facebook account. Nagpahayag din ito sa mga magulang ng kagustuhang sumali sa New People's Army na isang grupo ng mga komunista. Nag-request si Angeles City Mayor Edgardo Pamintuan sa Department of Justice na mag-issue ng hold departure order laban kay Dizon. Inaresto si Dizon sa San Fernando, La Union noong July twenty-seven, two thousand ten. Ayon kay Chief Superintendent Arturo Cacdac Junior na Central Luzon Police Director, nakuha sa posesyon ng twenty-eight years old na lalaki ang point thirty-eight caliber revolver na merong walong bala, laptop at cellphone. Sa police operation na pinamunuan ni Superintendent Elvis Diaz, Sa patuloy na investigasyon, napag-alamang sinanla nito ang ilang gadget na ninakaw niya kay James Porter. Isinurrender ng may-ari ng pawn shop noong July twenty-six ang laptop, kamera, at cellphone na isinanla ni Dizon sa halagang twenty thousand pesos noong July twenty-one, isang araw bago ang murder sa bahay ng mga Mitchell. Ang salaysay ng pawn shop owner ay pinagtibay ng isang surveillance footage at ilang documents na nagpatunay na si Mark Dizon nga ang nagsanla ng mga electronic items. Sinasabing kinakaibigan muna ni Dizon ang kanyang target victims. Para makuha ang tiwala ng mga ito, nag-o-offer siya na gagawin ang mga sira nitong gadgets. Ang mga crime scene ay naganap din sa ilang gated communities para sa mga may kayang pamilya. Meron itong mga matataas na pader, gates at security guards. Natagpuan din sa posesyon ni Dizon ang ilang baril tulad ng nine millimeter pistol. Batay sa ballistic examinations na isinagawa ng Scene of the Crime Operations, isang nine millimeter pistol ang ginamit sa tatlong magkakahiwalay na insidente. Ayon sa nilabas na isang psychological report, hinihinalang si Dizon ay isang malignant narcissist at merong secondary psychopathic personality. Sinasabi rin nitong siya ay nagtatrabaho bilang bodyguard ng ilang foreign nationals. Sinampahan si Dizon ng several counts of murder, one count of illegal possession of firearms, at three counts of robbery sa Regional Trial Court Branch fifty-eight sa Angeles City. Pinasalamatan din ni Angeles City Mayor Edgardo Pamintuan ang media at si Reynaldo Malig na pinuno ng Tropang Crime Watch para sa suporta at tulong ng mga ito para maaresto ang suspect. Iginawad din ang one hundred thousand pesos na pabuya sa grupo ni Malig dahil sa pagkumbinsi nito sa ama ni Mark Dizon na ipaalam sa kinaukulan ang kinaroroonan ng anak nito. Pinagmamalaki rin ni Mayor Pamintuan ang effort ni na Police Officer three, Rolando Pamintuan, Police Officer one, Marvin Stanley Castro, at Police Officer one, Reynaldo, na mga nagpanggap bilang New People's Army recruiters. Naging maayos naman ang pag-aresto kay Dizon kahit na nagtangkap pa itong bumunot ng baril. Ito daw ay patunay sa dedikasyon ng mga local police para masolve ang kaso. Ang killing spree ni Mark Dizon ay kumitil ng siyam na buhay. Ang kanyang mga biktima ay nagtiwala sa kanya, isang pagkakamaling binayaran nila ng kanilang mga buhay. Ayon din kay Investigation Detection Management Branch Head, Police Chief Inspector Marciano Banola, ang mga kaso ay considered solved from the Philippine National Police standpoint. Inorganize ng nakakatandang kapatid na si Trevor ang pagpapakremate kay Geoffrey sa Manila. Ang memorial service nito ay ginanap sa Sydney, Australia at sa Salt Spring Island na nasa Canada. Sinimulan naman ni Becky Bolton ang Facebook campaign na pinamagatang Bring My Dad Home. Layunin nitong makakalap ng sapat na pondo para maibalik sa Britain ang pumanaw na si James Bolton Porter.
Binigyan naman ng Masonic funeral rites si retired American Master Sergeant Albert Mitchell ng kanyang kapatid, ayon na rin sa kahilingan nito noong ito ay nabubuhay pa. Ayon sa pahayag noong twenty eleven sa abogadong si Anselma Medina, isa sa mga legal counsel ni Dizon mula sa Public Attorney's Office, ang mga ebidensya ng prosekusyon sa mga kasong theft at multiple murder laban sa kanyang kliyente ay pawang circumstantial lamang. Nabanggit din nito na nabigo ang prosekusyon na i-produce ang umano'y tape na kinuha ng closed-circuit television o C C T V nang isanla umano ni Dizon ang mga cellphone at iba pang personal na gamit na pag-aari umano ng kanyang mga biktima. Inamin naman ni Prosecutor Alan Pasamonte na ang mga evidence na ni-present kay Judge Philbert Iturralde ng Regional Trial Court Branch fifty-eight ay kailangan pang pagtibayin bago asahan ang anumang conviction. Sa naunang panayam, nagpahayag ng tiwala si Dizon na mapapawalang sala siya. Wala namang ebidensya na mag-ugnay sa akin sa mga krimen. Ang mga insidente ay naganap sa mga subdivision kung saan normal na nakalista ang mga names ng guests at ang pangalan ko ay hindi man lang lumalabas sa alinman sa kanilang logbooks, ayon pa kay Dizon. Wala din di umanong C C T V footage na makakapagpatunay na siya ay nasa Clarkville Compound noong naganap ang krimen. Ayon pa kay Dizon, nagsimula siyang magbasa ng mga legal books habang nasa kulungan at nalaman niya na nilabag umano ang kanyang karapatan nang sumailalim siya sa custodial investigation sa kabila ng kakulangan ng legal counsel. Pagkaraan ng walong taon matapos ang killing spree ni Dizon, binuksan ang inquest para sa mga kaso nito. Ito ay ang opisyal na pagsusuri sa mga katotohanan sa pagtatangkang tuklasin ang sanhi ng pagkamatay ng mga biktima noong September five, two thousand eighteen. Ipinahayag din ng pamilya ng biktimang si James Bolton Porter ang disappointment dahil sa bagal ng pag-usad ng hustisya para sa pagkamatay nito. Humingi rin ng paumanhin ang senior coroner na si Ann Pember sa pamilyang Porter at sinabing walang natagpuang matibay na evidence sa crime scene ng fifty years old laban kay Dizon. Formal na rin na kinasuhan ang thirty-six years old na si Dizon ng nine counts of murder. Sa kasalukuyan, sinasabing si Mark Dizon ay nakakulong sa Angeles City Jail na nasa Barangay Santo Domingo at hinihintay ang kanyang trial. Pinahayag din ng prosecutor na hinahangad nilang mapatawan ito ng life without parole. Nag-backtrack din si Senior Superintendent Danny Bautista na siyang Angeles City Police Chief sa naunang hinala niya na ang motibo ni Dizon ay para makakuha ng access sa bank accounts at financial dealings ng kanyang mga umano'y biktima sa pamamagitan ng pagnanakaw ng kanilang laptop matapos itong patayin. Ayon pa dito, sa tingin niya hindi kaya ni Dizon ang mga ganoong komplikadong operasyon dahil mag-isa lamang ito. Wala pang karagdagang impormasyon na nire-release ang mga otoridad Tungkol sa kaso ni Mark Dizon, sa ngayon October twenty twenty-four, hindi pa rin malinaw kung ano nga ba ang tunay na motibo sa likod ng mga karumal-dumal na krimen. Si Mark Dizon nga ba ang may sala? Siya ba ang pangalawang serial killer sa Pilipinas?